Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Ipinahayag ng militar ng Israel na natapos na nitong palibutan ang Gaza City at patuloy sa pag-atake sa outpost, headquarters at iba pang infrastruktura ng Hamas. Giit ng Israeli Defense Forces, nahaharap ang mga sundalo nito sa close quarters combat sa Hamas fighters na nagsasagawa ng hit and run attacks sa mga tunnel. Batay naman sa United Nations, apat na paaralang ginawang shelter sa Gaza Strip ang napinsala sa pambobomba sa loob ng 24 na oras. 20 tao naman ang iniulat na nasawi sa isang paaralan sa Jabalia Refugee Camp batay sa UN's Agency for Palestinians o UNRWA. Nagtamo rin ng pinsala ang mga paaralan sa Beach Refugee Camp at Al-Bureij Camp at tatlo ang naiulat na nasawi. Mula October 7, libo-libong strikes ang ginawa ng Israel sa Gaza. Hindi naman sinisisi ng UN ang Israel, subalit nanawagan ito ng tigil putukan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.